Dai na puminalagpa an sarong lalaki na pigrereklamo nin panhaabon kan arestaron kan tracker team kan Daet Municipal Police Station sa Daet, Camarines Norte aga kan nakaaging Sabado, Hunyo uno. Binisto ang suspect na si Dominic Serrano alias Nick Dishwasher, residente kan Purok one A, Barangay Kubangbang, parehong Banwaan. Nadakop ang akusado sa kusog kan warrant of arrest para sa kasong qualified theft na pig-issue ni Honorable Judge Cornelio Emron, ang presiding judge kan R T C Branch thirty-eight sa Daet, Camarines Norte na pigpaluwas kan nakaagi pa sa ng Mayo twenty-seven.
Tagal-tagal na po itong pinaghahanap, ano, kusang loob po namang sumama dun sa ating mga kapulisan nang inihain po yung kanyang mandamiento de arresto po.
Kan arestaron, ipinaisi man sa sospek ang sa iyang mga derechos bilang akusado asin ipigpadara sa Camarines Norte Provincial Hospital ngani maipamedikal. forty mil pesos man ang ipigrekomendang piyansa para sa iyang paramientras na libertad.
Ang kapulisan po ng Daet Muni- Municipal Police Station ay humi- humuhumok, humihimok sa mga uh, wanted person o kaya dun sa mga kamag-anak ng mga wanted person na isuko po nila yung kanilang mga kamag-anak. At kami po ay makikipagtulungan, kami rin po ang tutulong na maiproseso kung kailangan mag-bail. Uh, ang Daet Municipal Police Station po ay handang tumulong para sa mga papeles na kailangan para sa agarang ano, uh, pagpapalaya kung ma-bail man po yung uh, akusado.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.